Inaasahang dadagsa sa mga pantalan ang mga pasahero ngayong araw. Ito ay matapos alisin ng PAGASA ang signal number 1 sa mga lugar na tatamaan ng bagyo. Kahapon, nasa 3,900 pasahero ang na-stranded sa Batangas Port dahil sa bagyong Aghon. Binigyan naman sila ng mainit na lugaw habang nananatili sa pantalan. Halos nasa 12 oras na natili sa Calapan Port ang ilang pasahero. Nananatili pa ring banta sa lungsod ng Baguio ang pagtaas ng kaso ng dengue habang nasa transition na ang bansa tungo sa La Nina phenomenon. Sa tala ng City Health Services Office ng Baguio, umakyat ng 15% ang mga kaso ng dengue sa lungsod. Ayon sa Chief Medical Officer ng CHSO ng Baguio na si Donabel Panes, aabot sa 384 ang bilang ng mga kaso ng dengue sa lungsod mula Enero hanggang Mayo ngayong taon. Mataas yan kung ikukumpara sa 284 na kaso ng dengue sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Dahil dyan, pinaigting ngayon ng lungsod ang kanilang gera kontra dengue na tinawag na Denggera Program, kung saan kabilang dito ang pag-manage at ang paglilinis at pagtatakip ng lahat ng lagay ng pwedeng pamugaran ng mga lamok. Hinihimok rin nila ang mga residente na makiisa sa kanilang mga aktibidad kontra dengue.